Yo, what's up mga tropa pips? Ito po yung sinasabi ko sa inyo na ilog na pinuntahan namin dito sa Magpet, North Cotabato. Ayan, may mga cottage sa gilid at ang tubig po ay napakalamig. Parang may yelo. At crystal clear talaga siya. Napakalinaw talaga ng tubig dito. Malakas po ang agos. Ayan, eh. Pero napakalinaw. Hmm. Ang linaw-linaw ng tubig. So refreshing sa mainit na panahon. Dito libre lang, walang entrance fee dito. Ah, walang entrance fee. Tapos yung walang entrance fee, tapos yung pong uh, cottage. Ayan, yung mga cottage na maliliit, uh, may lamesa lang. Ah, ay si Joy, saka si Piola. Ah, yung mga cottage po na maliliit na yan, babayaran mo lang yan isang daan. Yun lang ang bayad. Kahit isang buong pamilya kayo, yun lang ang gagastusin nyo. Tapos babaon lang kayo pagkain. Hmm. <coughs> Lalo kong inuubo dito kasi ang lamig-lamig ng tubig. Talagang ano siya, talagang uh, galing ng bundok po ang tubig na ito. Eh sabi ng mga taga rito, ito daw pong tubig na ito ay galing sa mountain range na kadugtong ng Mount Apo. Ayan. Ang lalaki ng mga bato dito, mga boulder rocks. Ngayon po ay Biyernes, kaya wala pong gaanong uh, tao dito. Walang gaanong nagsiswimming. Ilan lang kami. Yung iba doon, oh, ayan. Gamit ko yung cellphone ni Kuya Alpha, napakalinaw, no? Hmm. Ayan, yun lang ang mga nagsiswimming na kasabayan namin. Pero dito sa part na to, kami lang. Sa mga tropa pips natin na O F W, alam ko namimiss nyo na to. Lalo na sa inyong mga probinsya, di ba? May mga ilog na malilinis na pwedeng paliguan. Ito yung uh, Bantak River. Hmm. Pakalinaw ng tubig. Napakalamig.
Ayan oh. Linaw ng tubig oh. Kitang-kita mo talaga yung mga bato. Hanggang dun pa po yan. Kala ko alimango. Ayan oh, parang alimango. Yung kada hakbang ko dito, tinatangay yung paa ko eh, sa lakas. Kala mo ano siya? Napakalakas talaga ng current ng uh, tubig. Yan po yung kapatid ko, oh, na pinasyal ko dito. Naglalaro siyang parang bata. <laughs> So, yun lamang po. Hmm. Sarap dito, nako, sana mga tropa pips natin na O F W makapagbakasyon din at makapamasyal sa kani-kanilang mga pasyalan doon sa kanilang mga probinsya, di ba? Bye-bye!